Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Binibining Jinky Gahaton at ngayon ay lalakbayin natin at aalamin ang mga mahalagang impormasyon sa Rehiyon labing isa, ang Davao. Tara, samahan niyo ako. Bago natin alamin at talakayin ang Rehiyon labing isa, ang Davao, ay alamin muna natin kung ano ang layunin ng araling ito. Sa pagtatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, natutunan ang kaligiran ng Rehiyon labing isa. Pangalawa, natutunan ang iba't ibang panitikan ng rehiyon ng Davao. Pangatlo, nakikilala ang mga tanyag na manunulat ng rehiyon ng Davao. Ngayong nalaman na natin kung ano ang layunin ng araling ito, lakbayin na natin at simulang alamin ang rehiyon ng Davao. Sa rehiyon ng Davao, nagmumula ang mga produkto tulad ng saging, rami, goma, paminta, plywood, abaka, kape, kopra at kasoy. Sagana rin ang rehiyon sa mga produktong mula sa niyog tulad ng langis, suka at mga minatamis. Ang mahabang baybayin ay sagana sa mga isda at iba pang yamang tubig. Bukod sa mga nabanggit ay nagmumula rin sa rehiyon ang mga mineral na tulad ng ginto, marmol, limestone, pilak, tanso, manganese, nickel at semento. Binubuo ang Rehiyon labing isa ng mga lalawigan ng Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental at Davao de Oro. Malawak ang kapatagan sa Davao na may matataas na lugar, matatabang lupa na angkop na pang-agrikultura. Naninirahan dito ay mga Cebuano, Tagalog, Ilocano at Ilonggo. At ang mga wikang ginagamit ay Cebuano, Tagalog, Ilocano at Ilonggo. Ngayon naman ay pumunta na tayo sa mga lumad ng Davao. Una, ang Bagobo. Sila ang pinakamagarbong magdamit sa lahat ng mga pangkat etniko. May pinakamalaking impluwensya ng Kristyanismo at nagsasakripisyo ng tao tuwing may mga ritual. Pangalawa, ang Bilaan. Sila ay magarbo ring manamit, ang pinakamapayapa at pinakamasipag sa lahat ng mga pangkat etniko. Pangatlo, ang mga Kalaganes. Sila ay kadalasang pinagkakamalang mga Moro, ngunit hindi naman. Pang-apat ay ang mga Mandaya. Sila ang unang yumayakap sa sibilisasyon dahil sa maagang kaugnayan sa mga Kastila. Panglima, mga Manobo. Hindi kalakihan ang katawan ngunit mga atletiko at kadalasang nakatira sa tabi ng ilog.
Panghuli naman ay ang mga dulanganes. Sila ay lubhang matatapang, walang saplot sa katawan maliban lamang sa mga dahon at maliliit na sanga ng mga puno. Kadalasang naninirahan sa mga kuweba o loob ng malalaking puno. Ang mga armas ay matutulis na palaso. Ngayon naman ay darako na tayo sa mga katutubong awitin ng Davao. Meron silang tinatawag na tuwaang. Ito ay binibigkas ng mga bagobo sa mga kasalan, lamayan, taniman at iba pang mga pagdiriwang. Mayaman din ang rehiyon sa mga bugtong at awiting bayan. Sa Davao ay may tinatawag ding dawot. Ito ay natatanging awitin ng mga Mandaya. Mayroon din silang tinatawag na atingan. Ito ay ang mga awit ng mga bagobo sa lalawigan ng Davao bilang awit na pang-anghel o pag-ibig. Tinatawag namang tubom ito ng mga Mandaya o Mansaka. Panghuli ay mayroon din silang katutubong awitin na tinatawag na upad. Ito ay isang mahabang awitin na ang ipinapahayag ay ayon sa karanasan ng tao, lalo na kung tungkol sa kabayanihan. Ngayon naman ay alamin naman natin ang mga katutubong sayaw ng Davao. Una ay mayroon silang tangongo. Ito ay ang sayaw ng mga may edad na at para ito sa mga mag-asawa. Pangalawa ay ang balite at kamarag. Ito ay ang mga uri ng sayaw na ang mga sumasayaw ay sabay sa galaw ng dahon ng balite. At pangatlo o panghuling katutubong sayaw ng Davao ay ang sampak. Ito ay ang sayaw ng mga lalaking nag-aaway. Hanggang dyan lang muna ang itatalakay ko sa inyo, ngunit huwag kayong mainip sapagkat ang ating paglalakbay ay ipagpapatuloy at sasamahan kayo ng ating mga sumusunod na tagapag-ulat na sina Binibining S J, Ginoong Alvin at Ginoong Gian Matiliano. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang araw sa inyong lahat.